Loves, magandang hapon sa inyo. Dito po tayo, may nabibili po tayong mga items para sa paghatian ng ating mga kapatid, no? Ay, sponsor pala ito ng aking kapatid na isang guro na ngayon sa Cavite. Nagpadala po siya through GCash para ipamili ko. Ito mga loves, ang nabili natin yung mga dilata. May sardinas, may carne norte, may beef loaf, pansit canton, yung instant noodles. May mga candy rin tayo para sa mga bata. Ayan. Chili is, lollipop. May dalawang tray na itlog na paghatian. Bumili din ako ng mga sabon, powder at saka barita. At ang pinaka ano dito ay yung isang sakong bigas. Paghatian po yan sa pitong magkakapatid. So ayan Day, ito na po ang nabili ko sa pera mong ipinadala. Kaya mag-repack na ako ngayon. Kasi alis na si Domar o si Marmar bukas, pauwi na siya sa bahay. So let's go guys, samahan niyo ako dito, no. Ay natin ang bigas, kung mga ilang kilo ang